Hi, Mami. Ang taray. Padala ka ba ni Leni Robredo ngayon? Pink na pink ka. Oh, ano po pangalan niyo? Ella. Yes. Ella. Taga saan po kayo? Taga-Taguig. Okay, so tayo po kayo? Nakakatayo pa po ba kayo o kailangan magdasal pa para makatayo? Ah, okay, so ilang taon na po kayo? sixty-four. Okay, active na active. Nakakapanood pa ng concert. How about your sex life? Active pa? Ay, hindi na. Naiiyak pa minsan? Hindi naman. Paano mo napapanatiling masaya ang sarili mo? Ay, may mga paraan ka pa talaga. Hanggang tayo, tayong lahat hindi kinakailangan ng ibang tao para maging sa masaya. Tayo lang sa sarili natin, kaya nating pasayahin ang sarili natin hanggang tayo ay may mga kamay. Diba? Sa pamamagitan ng kamay, ang dami nating magagawa para maging masaya tayo. Bahala ka na kung anong gagawin mo sa kamay mo. Kung anong bubuin mo, kung saan mo ilalagay yan, saan mo ipapatong, saan mo isusuksok. Diba? Ang mahalaga mapasaya. Sumasayaw ka pa ba, mother? Okay. Nagsusumba ka, no? Minsan? Hindi? Oo, wag na. Naglolokohan lang tayo nagsusumba ka. Sorry. Hindi, oh, joke lang. Totoo naman yung zumba. O, ngayon, nanay, sasayaw tayo. Let's try. Okay. Paki, ibaba lang natin yung bag. Sige. Okay. Mother, ibaba lang natin. Pakibaba yung bag. Paki, ay, hindi ba bag ko? Ay, sorry. Kala ko dalawa yung bag mo, mother. May shoulder bag ka na, meron ka pang belt bag. Tara, buntis ka pa sa edad mong yan? Ano ito, Immaculate Conception? Okay. Dance tayo. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it. Oh, yes! Tama yan. Alam na alam mo pag ang edad talaga sa pamamagitan ng sayaw pa lang. Balikat na lang yan. Pero you did it wonderfully. Congratulations. Thank you very much. I love you. Ano po? Ah, ako pa yung regalo sa birthday. Ba't ginaganon mo ako, mother? Sabi niya, ako yung regalo, ako regalo sa birthday. Is it your birthday tonight? Kailan po? Ang tagal pa, hindi pa tayo sure. Huwag tayo sa celebrate agad. Huwag natin pinangungunahan ng Diyos. Diyos ko. Anong date pa lang ngayon? Mga otso pa lang, twenty plus ka pa. Pag sabi ng Diyos, ba't ako pinangungunahan? Mas matalino ka pa sa akin? Ano po? Gift ni, no? Ay, ang gift mo sa kanya, ibili ng ticket sa concert namin. Why? Um, kinikilig ka kay Ayon? Ah, nalilibugan kayo kay Ayon? Sabi mo magkakampi tayo, ikaw pa ang sisira ng relasyon namin. Ayon! Pumapatol ka ba sa Sa mga babae nagsusuot ng panty corduroy. Ano po? I love you. I hope we're giving you joy, fun, ganun. Thank you very much. Pang ilang birthday niyo na po? Fifty. O last na to? This year? No, this year! Magastos! Hindi tayo pwede nagsa-celebrate every week, magsa-celebrate. This, this year, last na to, and then next year, we celebrate again. And then the years to come, we will celebrate once a year, tama? Happy birthday. I love you. God bless you. Be happy. Kung ako ang nagpapasaya sa'yo, panoorin mo lang ako sa Showtime, I will try my best to still make you smile sa pamamaraang kaya ko, okay? Alam mo kayo yung dahilan kung bakit hirap na hirap akong umabsent. Di promise! May mga times I wanna give it to myself, I wanna give it to my family, to Ayo, no? Hindi ako papasok, bigay ko muna to sa, sa ibang, sa, sa pamilya ko, pero pag naiisip ko kayo, ay, may mga nanay na nag-aabang sa akin. Sige na nga, pasok ako. Minsan naglulungkot-lungkutan ako. Ayoko pumasok, masama yung pakiramdam ko, parang malungkot ako. Pero ah, may mas malungkot sa akin, kaya pasok na ako. Hmm. Yun ang, yun ang ipinapaliwanag sa akin ng mga bosses ko lagi na pag napapagod ka, feeling mo napaburnout ka, sige, pahinga ka lang, pero wag na wag mo kakalimutan yung napakaraming magagandang tao na may magandang dahilan kung bakit mahal ka nilang pinanonood. At ikaw yun. And I will try my best to still be there as much as I can to make you happy. I love you. Ba't may aparador ka? Doon ka natutulog? I love you! O mamaya ha. Bigyan mo ng lalaki yung nanay ko para maging masaya. Ah, asawa. Eh ito, oh, again, may partner. Ay, sorry po. Sorry. May partner. Diyos ko, kaya pala umiiyak si nanay, inggit na inggit sa inyong dalawa. Oo, sabi niya, tingnan mo yung dalawa nagkaangkla po, ang saya-saya sa buhay. Magkasama po kayo? Sure, kasi baka magaya tayo dun sa concert ng Coldplay. Ayoko maulit din yung concert ng Coldplay. Oh, thank you very much for being here. Hope you're having a great time. Thank you po.